Punta sa mataas.
Ba't yan ka nakahapon sa kahoy?
Mataas na puno.
Eh, dito ako nagpatagtag.
Mataas sa puno. Ano, sumabit ang pakpak mo dyan?
O, sumabit.
Hmm.
Kaya,
Ngayon, kaya mo bang makalis at eh, makalipad?
ay kaya pa. Napakalayo ng aking pinanggalingan.
Ikaw ba ay taong ibon o taong paru-paro?
Eh, hindi ko alam, ang sabi sa akin ay taong ibon daw ako. Parang ako'y sinumpa nung amang hari.
Mamaya, hindi pa, hindi pa nakarede.
Dito ako napadpad.
Puro magnigluwag ang iyang higot sa ano.
Oh, mamaya, nagluwag ang tali mo.
Ay, hindi yung pababa niyan. Kaya yung bata dito.
Mamaya.
Ang biluan mo ha. Ayan po, yung taong ibon. Kadipa-dipa po ng kanyang pakpak. Nagpapakondisyon. Galing pa daw po siya sa ibang planeta. Na hindi niya masabi kung saan planeta at dito siya napadpad sa Pilipinas.
Huwag ninyo ipusa habang bumagsak kaya.
Nabigyan ko na. Kaya po siya. Tapos, alam mo na.
Yung pagpak mo na yan.
Pilay.
Kapilay ka? Ah.
Dupa-dupa ko ganito na ana.
Opo, galing po sa taas.
Ito ang ito ang til.
Lipat.
Tanawa, til.
Pagka na ano,
Ano kaya hindi kaya napilayan yung paa mo?
Paa mo.
Saan?
may buta ka ay.
Ito? May buta ay.
Hindi pati kinaya.
Maskara ng taong ibon ay na wala.
Dapat walang...
Maskara ng taong ibon.
Yan, ang maskara. Nalaglag na ang maskara.
Hindi man gumana yung pakpak mo para.
Oo. Para bagang kulang sa lipad.
Oo.
Kulang na. Ulitin natin. Ano, kaya pa mag-ulit?
Sakit ng paa.
Sakit ang paa niyan.
Ay, pa hindi nagbuta.
Masakit ang paa.
Oo.
Oo, tanggalin mo na lang yung buta.
Takil po ang butay.
O pati siya ka balance ana oh.
O, pag yan.